Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayon pong araw na to, gusto ko lamang pong i-share po sa inyo ang mga napamili po naming damit po sa Taytay nitong nakaraang pong Thursday po. Nakabili po kami ng tokong na 20 peraso, 35 pesos ang isa, 700 po. Terno tokong na mga pambahay po, 75 po ang isa. Bumili kami ng anim, 450 yung anim. Yung terno na damit pambata, isang dosena, 340 yung 12 na piraso damit pambata na 1 to 3 years old. At leggings na 40 na piraso na 35 ang isa ay 490. Total po ng napamili namin sa Taytay ay 1,980. Ayan po, ito po yung budget na napamili po namin sa Taytay. Yung tokong, ito po yung nabili namin sa Taytay. Ito yung 35 pesos. Ayan po. Ito po yung suot ko. 35 pesos. Tapos meron siyang isang bulsa. One pocket. 35 pesos. Ayan, ito po yung mga 20 pieces na napamili namin sa Taytay. Ito yung mga 35 pesos. Ito po yun. Meron po itong bulsa. Sa Taytay Grand Tiangge po namin ito na nabili po.
Kahit
Taytay Grand Tiangge. Yan, may bulsa po ito, 35 pesos. Napakaganda po nito. Ay, ito po yung mga napamili namin tokong. Ito yung mga 20 pieces na nabili po namin sa Taytay. Ito yung mga 35 pesos. Meron po siyang one pocket. Napakaganda po nito. Tsaka ang tela po niya maganda. Maganda ang tahi. At saka po medyo po yung tela niya, makapal po yung kanyang tela. Kaya maganda pong suotin. Maginhawa din po itong pambata.
malalim bulsa niya, no?
O malalim. Ay, ang gaganda po nito, oh.
Ganda pa ng tela.
Suki na kami dun eh. 2017 pa, bumibili na kami dun. 2017 ng mga ganitong damit po. Ng mga toko. Mayroon din silang leggings at shorts. Ang gaganda ng mga design, no? Tsaka maluwag to hanggang double XL kasha. Kaya sulit po talaga ang biyahe natin sa Taytay. 1,980 mga napamili namin lahat-lahat na items nung Thursday, last Thursday.
Napakamura ng kanilang damit doon ng mga mabibili sa Taytay.
Ayan, ito po. Yan, ito yung mga tokong.
Marami kang mabibili ron. Ang ganda, no?
Perfect na pangregalo ngayong Pasko. Pwede na pangnegosyo.
Oo. Masarap suotin yan eh, sa mga ganyan.
Ito po yung mga dress po na nire-request po sa amin dito. Yung ganito pong tokong. Medyo maluwag po ito kaya masarap po itong suotin. Pag maganda po kasi ang design din, ginagawa namin, doble tatlo. Kagaya nito, ang cute-cute kasi nito eh.
Bali, kumukuha kami pa iba-ibang design para ano, oo.
Nakakapili po doon, nakakapili ng mga, ito ang ganda nito pa, oh.
Ayan. Oo.
Ang gandang cute.
Kaya sulit po ang biyahe natin sa Taytay. Ito po. Ito yung lahat po ng tokong. Ito naman po ay yung leggings. Meron din po kasi nagre-request ng leggings. 14 pieces lang po yung kinuha po namin leggings. Pero ito po sa Taytay Grand Tiangge. Doon din po namin ito nabili po itong leggings natin sa Taytay Grand Tiangge. Ayan po. Meron din siyang bulsa.
Wow, ang ganda.
Maganda din po doon pag ginawa. Tsaka, ano, kasya po hanggang XL din po yung sizes nila. Yan, ito yung mga leggings na binili.
Ilan ang bulsa?
Isa, mayroon siyang one pocket.
Uy, may bulsa pa siya, oh. Ah.
Kasya din po ito sa akin. Yan, ito po. Oh. Magaganda din po itong mga leggings nila. Iba-iba pong ano yung design.
Bali, ilang piraso yan?
14 pieces.
14 pieces. Talagang 35 ang isa.
35 ang isa.
Minimum of 3 makakabili sa Taytay. Yan, kaganda, oh.
Ang tip ko lang po sa pag tayo napunta ng Taytay, maglibot-libot po tayo. Marami tayong nakikita doon. Napakalawak po ng Taytay. Matyaga lamang po tayo sa paglilibot para makakita tayo ng mga items na magaganda po at mura po na mga damit.
Maganda ang tahi.
Ito, ang ganda ng tahi nito. Subok na rin po namin ito.
Maganda tela.
Ganda ng tela tsaka yung tahi nila. Oh. Ang ganda nito, may bulsa. Pwede na itong mga panlaka, panlabas-labas.
Oo.
Ayan ito, oh. Mga floral print.
Sa mga ma'am, sa mga ano na maghahatid na no, pwede na yung naka-leggings.
O yung mga sa pang-araw-araw.
Oo, maghahatid ng bata. Ayan.
Madalas sa mga, ano, yung mga taga dito sa amin, ano yan, hilig sila sa ano. Ito po yung mga leggings. 35 pesos po. At ito naman po, ay, ito po yung nabili po namin, ano po, terno po sa Taytay. Sa Taytay Grand Tiangge po namin ito nabili po. Ito po yung terno tokong na 75 pesos. Meron po itong bulsa. Napakaganda po ng mga design po, oh. Ayan, ang ganda nito. Sando tokong. Ganda, oh. Ayan, ito po. Ang ganda-ganda ng design na to. Kailangan po matyaga tayo na namimili po sa Taytay para makapili tayo ng mga magaganda pong damit na mura lamang po ang mga presyo. Ayan po, oh, na magandang pangnegosyo. Maganda na rin pangregalo ngayong darating na Pasko. Ang ganda nitong ano, sando tokong. At ito po ay ano, mabenta rin po dito sa amin itong mga ganitong tokong lamang po na sando. Na pwede pong pang ano po, pang suot po sa araw-araw. At ito naman pong isa, 80 pesos kasi ito po ay malaki po yung ano niya. Pero meron din po siyang ano, bulsa. At meron po itong ano, yung manggas.
Napakaganda, no?
Oo, pwede na pang ano, ang ganda, ang cute niya, oh.
Ang cute. Ayan. Ito po ang alaga po namin si Tagpe. Ayan.
Tagpe.
At ito naman po yung mga damit pambata na sa EMF po namin ito nabili po. Ito 28 pesos po ang terno na pambata. Ano, 12 na peraso, 340 po yung 12 na peraso. Ito pang 1 to 3 years old terno po ito. Magaganda po ang design nito. O, sa 28 pesos, so pwede mo nang pangregalo. At pwede na rin po natin pangnegosyo ngayong, ano, ngayong ber months. Ako, ang benta po ng mga damit ng pambata ngayon. Ang gaganda po, oh, may mga terno po. Ayan,
May hood ano.
ito po mga napamili po namin sa, ano, sa Taytay. 1,980 po lahat-lahat ito. Ang ganda po, oh. Pwede na po natin itong pangnegosyo. At pwede na rin po itong mga pangregalo po natin yung darating na Pasko. Ang start price po ng mga napamili namin may 28 pesos na terno, 35 pesos po yung leggings at tokong, at yung mga terno po na pambahay po na terno, ano, 75 pesos at may 80 pesos. Lahat-lahat po yan ay 1,980 po ang mga napamili namin.
Ang dami ano, pamilya oh.
O, ang dami na nito. Sulit na sulit po ang pamimili po natin sa Taytay. At kailangan lamang po, ang tip ko lamang po pag tayo pupunta ng Taytay, maganda po hanggat maaari. Maaga po tayong magbiyahe po sa Taytay para marami tayong mabili mga magagandang items. At Monday to Thursday po, yung araw po talaga na kung gusto po natin makabili ng mga pangnegosyo. Pero araw-araw po, bukas po ang Taytay, Monday to Sunday. Pero kompleto po ang Taytay pag Monday at Thursday lamang po. Pero sabi naman po nila doon, araw-araw na po may mga ibang area doon na bukas na kasi magbe-ber months nga po. Ayan, ito po.
Pero sa umaga, mas maganda, maaga po kayo kasi po doon, marami talagang nagpupuntahan doon para mamili.
Opo. Kami lamang po, ang transpo lang po namin, nagmumotor lamang po kami pag napunta sa Taytay.
Eh, yeah.
At ito pong ibang mga damit po, ito yung mapabandid na pa rin po namin yan. Yan, dinidisplay lamang po yun namin dito sa harapan ng bahay. At ano, minsan inilalako po nila kay sa labas po yan. Sa mga malapit lamang po dito sa amin.
Mga kakilala ko po.
Opo. Kaya na, maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa amin. Salamat po sa Diyos. Thank you, thank you so much po. And God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.